Hala, ang ganda.
Ayun, oh. Dami na nakuha ko.
Nako, nakuhanan ko na isda.
Ang dami, oh.
Alay, ayan na isda. Napakarami. Ah, ang dami nila.
Dami.
Ay, ang ganda.
Ay, wala na.
Ayun na.
Kaya manong na squid.
Ayun na.
Ay, wala. Nagsi ano, nagsi...
Nagsitalunan? Lumusot ba?
Ano sa to?
Ayun na, oh, na marunong, oh.
Matalino.
Talino mga isda, yun na. Ayun na.
Lusot to, lusot sila, lusot.
Uy, dami. Talunan na, oh, aray.
Kawawa naman si Manong.
Hala, kadami.
Dami, oh.
Nako, ang laki ng dami na huli nito. Ayun na. Uy, ang ganda.
Dalawa ano sila, oh.
Hala, hala, kadami.
Ma! Tayo tayo doon, ma!
Dalawa ano?
Ulo na.
Dalawa, dalawang tuloy nila, oh. Dalawang layag, oh.
Dami isda, oh.
Ay, nainggit yung isa, oh.
Ay! Ayun na sa kanya napunta.
Grabe, no? Dami, oh.
Talaga naman, oh. Talagang alam nila yun, oh.
Dami na, no?
Huli na, huli na, huli na.
Ay, yung isa, yung, yung isa, isa rin, oh, nainggit, oh. Ah,
Tatalunan pa rin sila. Ay, yung iba nakatalo na palabas.
oh.
Kawawa naman si Manong.
Ayun na. Na. Talagang inaano talaga nila.
Wala na, oh.
Ano na yun? Nahuli na yun.
Oh.
Ay, ay, na meron pa.
Hindi, talaga ano yan. Binubugo talaga nila yan.
Marami pa rin, oh.
Sila, oh.
Dami doon, oh. Grabe yung kanina.
Hmm. Dami na eh. Dami na tata dami na tatalo ng isda oh.
Ayun pa rin, oh. Tatalunan pa rin, oh.
Talino oh.
Ayos yun, ah.
Binubugo nila yan, oh. Para sa paano makita mo.
Pa! Yung ka dun pa!
Meron pa rin, oh. Kunti na lang nagtalunan. Ba't sila nagtatalunan?
Ang, ang iba niyan, ano na. Nasa lambat na.
Maliliit. Ay, palapit na yun, no? Ay.
Sa'yo, sa'yo na yan.
Kunti na lang nagtalunan, no? Lakas pa ng hangin.
Dami isda yan.
Daming huli nito ngayon.
Daming huli yan. Hanggang ngayon, wala pa hindi kakalaw, yun, no?
Oh, walang kat...
Kaka ano.
Oh, katalon-talon. Dami.
Dalawa silang.
Hindi na may sila, ano?
Bago din yung kayang ganyan na kala mo ano. Huli na isda.